Good day everyone, my dear brothers and sisters in Christ. Today is Saturday, March ninth, twenty twenty-four. Welcome sa aking video. I am Myrna De Leon Mariano, O C D S Philippines. Would like to share the gospel for today. Please don't forget to subscribe, like, and share sa aking video. Let us pray first to the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, grant us the spirit of understanding. And our gospel for today is according to Saint Luke chapter eighteen verses nine to fourteen. Ang talinghaga ng Pariseo at ng maniningil ng buwis. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Sinabi rin niya ang talinghagang ito sa mga taong matuwid ang tingin sa sarili at hinahamak naman ang iba. May dalawang lalaking pumasok sa templo upang manalangin. Ang isa ay Pariseo at ang isa ay maniningil ng buwis. Tumayo ang Pariseo at nanalangin ng ganito: O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba na mga magnanakaw, mandaraya, mangangalunya, o kaya'y katulad ng maniningil ng buwis na ito. Dalawang beses akong nag-aayuno sa isang linggo at nagbibigay rin ako ng ikasampung bahagi mula sa lahat ng aking kinikita. Samantala, ang maniningil ng buwis na may nakatayo sa malayo at di man lamang makatingin sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing matuwid sa harapan ng Diyos at hindi ang Pariseo, sapagkat ang sinumang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Let us pause for a while and let us pray. Lord, may this Lenten observance of the suffering, death, and resurrection of Christ bring us to the full joy of Easter. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. God bless us all. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.